Yan, may bago na namang tinatayong eskwelahan. Sa gitnang bukid na naman. Yan o. Kapatid yan ng Taal High School. Kaya lang ito, hulo na. Hulo. Yun sa amin, gitna. Yan o, bago. Meron na yung buo katabi. Ayun, nakakanlungan. Kapatid ng Taal High School. Paunlad na talaga ng paunlad ang eskwelahan sa amin. Nasa gitnang bukid, ayan o. Yan ang dadaanan. Bukid. Kahit nasa bukid, napakainit. May nangingisda doon, oh. Walang laman ng ano, walang tubig ang irrigation. Daming ano, bulaklak, sampalok. Kahit nasa bukid eh, walang kahangin-hangin. Diyan masarap oh, sa kubo. <laughs> Ayun oh, may kubo. Masarap mamahinga dyan. Nasa ilalim ng mga puno. Malilim. Ay, ang daming bunga ng bayabas oh. Ang daming bunga ng bayabas. Kalbo na yung bayabas pero ang daming bunga. Tsaka maliit lang. Mababa lang yung bayabas. Dami ng bahay kahit nasa gitnang bukid, oh.
Dito lang rin to sa Taal. Taal, Bocaue, Bulacan. Kahit gitnang bukid, marami nang nakatira. Di katulad dati, pagka bukid, ang bahay kubo lang. Tapos mabibilang mo lang ang nakatira, malalayo ang agwat. Ngayon eh, dikit-dikit. Dikit-dikit na ang bahay. Yan, puno ng kawayan. Matanda na yan, yung kawayan na yan. Nag-aaral pa ako nung araw, bata pa ako, nandyan na yan eh. Hanggang ngayon, nandyan pa rin. Oh. Ang daming malakwayan ng palay. Yan yung kinakain ng mga ibon. Yan o, yung mga nakasama sa palay. Halos puro damo yung palay niya. Oh, pag nalagas pa ang bulaklak niyang damo na yan, lalago na, dadami ng dadami yan.
TikTok ka.
YouTube.
Ah, YouTube.
Ubos na bunga ng mangga, laos na. Wala nang bunga, oh. Merong isa natira. Napakatahimik sa bukid ah. Wala kang maririnig kundi iyak ng ibon.
Madamo sa lugar na ito. Siguradong may ahas dyan. Sa bukid talaga, basta masipag ka lang, mabubuhay ka. Ayan, may mga tanim-tanim. May tanim na talbos, sili, bataw, saging, talong. Yan, mga talong. Masarap ibabaw sa sinaing yan. Sariwa, tsaka maliliit pa. Marami ring bahay. Kahit na nasa gitna. Taas ng bahay, oh. Malakas na hangin dito, ah. Humangin. Kanina napakainit, eh.
Kahit bukid, magaganda ang bahay. Uso na talaga ang ano, wala nang bahay kubo ngayon. Uso na talaga yung magagandang bahay kahit na nasa bukid. Nakita ko kanina may talong na tinda rito, makabili nga. Ito. Talong. Bili ko ng talong. Wala nang tinda, talong na lang. Mga halaman, ayan oh. May mga tinda pa ring halaman. Nung pandemic, mabili yan. Ayan yung basketball court dito sa tabi namin. Andito na ako eh, dito lang ako dumaan kasi may shortcut dito. Ayan oh, gubat din. Ayan. Pagkagabi, napakaingay dyan. May mga naglalaro. Pagka-araw, ayan ginagawa palang praktisan. Mga estudyante nagpa-practice.
Yan, dito ako dadaan sa gubat. Dati may dito nakatira yung mga gumagawa ng kalsada. Eh dahil tapos na, wala na pala.
Uhuli tayo isda dito. Tara, tara, labas na tayo.
Saan kayo punta?
Saan po ba ito? Saan po ba daan niya? Titignan lang po namin.
Alin? Alin titingnan niyo?
Gusto po daan.
Ay wala, walang daan dyan.
Hindi sila
Eh ako din eh, ko dadaan, eri bahay namin.
Ay, saan ba daan?
Walang daan dito.
Saan ba daan siya? Hindi ko alam doon.
Walang daan dyan. Eh hahakbang kayo doon.
Eh, fish pan mo.
Oo, peace pa. Pagka dito kayo dadaan, hahakbang kayo sa bakod.
Ayoko doon. Natatakot. Uy, Joy, Joy!
<laughs> Yung mga bata, naghahanap ng dadaanan. Yan, dito na ako dadaan. Ayan ang bahay namin, oh. Mga batang to.